Anong nangyari sa'yo?
Anong nangyari sa'yo?
Excuse me, sir. Anong order nyo?
Mamaya na ako order. Hindi ko pa alam kung anong orderin.
Kasi sir, bawal yung umistambay dito.
Ikuha mo ako ng tubig, okay?
Eh, kung magpapalamig lang ho kayo, meron nung fountain sa labas, doon na lang ho kayo uminom.
Umalis ka sa harap ko, baka samain ka. Alis!
Oh, anong order?
Ayaw umorder eh.
Pilitin mo baka magalit pa manager natin yan.
Ano ka ba?
Tulungan niyo ako! Tama ako! Baka maubusan ako ng dugo! Dalhin niyo ako sa ospital! Tulungan niyo ako! Aray ko! Sa ospital! Ay! Aray ko! Ba't ako sa kusina dinadala? Sa ospital niyo ako dalhin! Ba't sa kusina?
Oh, ano nangyari? Wala pa ba resulta?
Bukas daw eh.
Ano? Bukas na naman? Palagi ka na lang bukas ng bukas ah! Kailan ba talaga yan?
Ano nga magagawa ko? Bukas nga daw.
Bukas na naman? Ang tagal na natin nagantay dito ah!
Ano ba yan? Walang katapusan na bukas yan ah!
Eh, ano nga magagawa ko? Pero nangako siya. Ngayong gabi, darating siya. Siya ang dikdikin yung tatlo! Kayo naman ang kumuha sa kanya, hindi ba?
Anong nangyari sa'yo?
Anong nangyari sa'yo? Pasok!
Ha? Bakit?
Mamaya na ako magpapaliwanag. Teka, bakit dito mo ako dinala?
Overnight po ba kayo?
Short time lang.
Ah, dito po, ma'am.
Okay na yun.
Ano? Ano? Mag-isip kayo! Paano natin masasolve ang problema yan? Mag-isip kayo! Ano, kumilos na tayo.
Mr. Ricardo, yung tao pinapahanap niyo, tsaka si Carla.
Oh.
Nasundan ko, nasa hotel.
Ha? Sa motel? Tara na! Ah!
Anak ng patis naman, may baril pala eh. Bilis! Dito, dito! Sige na!
Oh, hindi dyan!
Bakit?
Dito!
Eh, bumaba dito eh.
Sabing dito eh. Uy, gising!
Saan yung sinasabi mo?
Upad!
Saan napunta?
Doon, tumakas.
Tara, bilis!
Aray!
Di ba akala yun?
Ano ba?
Ayusin ng kabayo. Ay, sino ba nakasunod? Oh, batang ito. Bastos, itong tanda kong ina eh. Abay, pag narasaan mo pa. Halika, halika rito, pagbibigyan na kita. Halika, halika rito. Para! Para?